Narito na ang Balitang Tomasino. Formal nang binuksan ang Season seventy-nine ng U A A P sa Plaza Mayor ng Unibersidad noong ikatlo ng Setyembre. Para sa iba pang mga detalye, narito si Hannah Cruz.
Makalipas ang siyam na taon, muling hinirang ang U S T bilang host school sa pagbubukas ng U A A P Season seventy-nine na may temang Dare to Dream. Binuksan ang bagong season ng Ballroom Dancing Competition, isang bagong demonstration sport na idinaos sa Quadricentennial Pavilion. Nagkampiyon ang University of the Philippines sa kategoryang Latin American, pumangalawa naman ang U S T na sinundan ng University of the East sa ikatlong pwesto. Nanatili pa din kampiyon sa kategoryang standard ang U P, pumangalawa ulit ang U S T at ikatlo naman ang De La Salle University. Nagmistulang welcome walk ang pagtawid ng mga kalahok na atleta sa makasaysayang Arc of the Centuries kung saan mainit silang sinalubong ng mga taga-suporta mula sa iba't ibang mga unibersidad. Nagbigay ang rektor ng unibersidad na si Padre Herminio Dagohoy O P ng maiksing mensahe para sa mga atleta.
Heroes and champions. I welcome all of you once again to the University of Santo Tomas. And as rector of the university, I declare seventy-ninth season of the U A A P Open. Let us dare to dream and let the games begin.
Tumugtog naman ang mga bandang Sud at Silent Sanctuary sa konsyertong ginanap bilang huling parte ng seremonya sa Plaza Mayor. Matapos ang ballroom dancing, inaasahang sasabak na sa laban ng U S T basketball team na Growling Tigers, isa sa mga pinaka-inaabangan sa linya ng mga kompetisyon tuwing U A A P season. Ito si Hannah Rosalina Cruz para sa V Exclusives. Chelsea?
Maraming salamat, Hannah. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita. Bisitahin ang aming website at social media accounts. Ito po si Chelsea Brazal para sa V Exclusives.